Handa nang makipagbakbakan ang Pinoy fighter na si Jeremy the Juggernaut Pacatiw sa kanyang unang laban sa loob ng mahigit isang taon. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Backs off TL Tang. Rib kick, TL Tang with a hook. Pacatiw right hand down the
Sa kanyang puntiryang mapabilang sa listahan ng pinakamahuhusay na fighter sa kanyang dibisyon, muling lalaban ang Pinoy fighter na si Jeremy Pacatiw sa undercard ng ONE Fight Night 21 sa darating na Sabado. Si Wang Shuo ng China ang makakatunggali niya sa muling pagtapak sa loob ng MMA cage. Kahit December 2022 pa nang huli siyang nakaranas ng aksyon, sabi ng tubong Kapangan Benguet, maganda pa rin ang kanyang kondisyon dahil hindi naman siya nagpabaya sa pag-iensayo.
Pag wala pong laban ay yun, I need to give my best pa rin sa training. Pag tinutulungan ko yung mga kasama ko, I need to give my best din para siyempre ibigay din nila yung best nila sa training. So kapag nag-aalalay lang ako, parang useless siguro yung training.
Kumpiyansa rin si Pacatiw na sapat ang paghahanda niya dahil ang kasparing niya lang naman ang rank number 2 bantamweight ng promosyon na si Stephen the Sniper Loman.
As a bantamweight, and also yung body physique niya, malaki. And yun nga, I don't know yung katawan ngayon ni Wang Shu if lumaki kasi galing siya sa flyweight. So parang yung basis ko is yung parang katawan ni Stephen. <laughs>
Hirit pa ng tinaguriang The Juggernaut, malaking inspirasyon sa kanya ang makarating sa tuktok ng dibisyon upang makapagdagdag ng titulo sa kanilang kampo.
Already have champion and kailangan is yung momentum is nagsisimula. So as a new member din ng Lions Nation na maglalaro ngayon, kailangan ko rin yung momentum is tuloy-tuloy para makilala po yung Lions.
Kung mananalo, target ni Pacatiw na labanan ng mga fighters sa top 5 ng bantamweight division rankings upang mapalapit sa inaasam-asam na title shot. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.